Inaasahan ngayong gabi ay maipoproklama na ang mga nanalo sa barangay at SK elections. May naitala namang iba't ibang election-related incident. Mas pinakamahalaga para sa Comelec ay natuloy ang eleksyon. Yan ang ulat ni Luisa Erispe live. Luisa?
Maan, tapos na nga ang botohan at sarado na ang ilang mga presinto sa buong bansa ngayong barangay at SK elections. Sa kabila naman ng aberya at ilang insidente ng pamamaril, ayon sa Comelec, maituturing pa ring general peaceful ang halalan. Mga insidente ng pamamaril, panununtok at pagkakapikunan ng mga botante at kahit ng mga poll watchers. Yan ang karamihan sa natanggap na ulat ngayong araw ng Commission on Elections na naging aberya sa halalan sa buong bansa. Sabi ng Comelec, karamihan dito ay sa Mindanao o sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao o BARMM. Pero kahit may mga ganitong ulat, masasabi pa rin naman anyang mapayapa ang halalan dahil kakaunti lang ito kumpara sa mga naging insidente noong mga nagdaang halalan.
Hindi naman enough yung violation din, kahit yung pagpunit sa dalawang presinto sa Palawan, kahit yung suntukan sa mga pulis. May pinatay dito, may ano doon. No, we abhor it and we condemn it. But those hiwa-hiwalay na incident is not enough to stop holding the election.
Maliit na porsyento pa rin yung nagkaroon ng disruption as against doon sa natuloy ang ating halalan.
Giit din ng Comelec, walang nakitang problema sa naging aksyon ng mga pulis sa mga lugar na may nangyaring insidente. Dahil bukod sa nagpatupad naman umano ng maximum tolerance sa mga pulis, agad ding nahuli ang mga sospek sa panggugulo. Hindi lang anya inaasahan ng Comelec na mangyayari ang mga insidente sa labas ng 365 na lugar na nasa ilalim ng red category. Karamihan kasi ng insidente ay nasa loob ng yellow category. Bukod naman sa insidente ng gulo, may ilan din anyang guro ang nagkaroon ng insidente ngayong araw ng halalan. Mayroong nakagat ng ahas, mayroon ding mga hinarang ang bangka na sinasakyan. Ayon sa Department of Education, limang insidente ang natanggap nila, pero lahat naman ito nabigyan na ng kaukulang aksyon at handa rin silang magbigay ng tulong.
Karamihan naman ng nakukuha nating incidents are may mga minor incidents na may mga naaksidente na ating mga guro. Gusto lang natin paalalahanan ng ating mga guro na meron naman pong pondong nakalaan. Ang Comelec ay nagbibigay ng medical reimbursement sa kanila and other benefits pagdating sa ganitong mga panahon. At kung meron mang kailangan pa na additional on top of that, we also wanted to remind our teachers na meron tayong kinuhang personal accident insurance cover para sa lahat ng teachers.
Samantala, kumpara naman anya noong mga nakaraang halalan, natalamak ang insidente ng bilihan ng boto. Sabi ng Committee on Kontrabigay, ngayong araw, wala pa silang natanggap na nakumpirmang insidente ng pamimili ng boto sa buong bansa. Mayroon lang anyang kinukumpirma pa sa ngayon na gumamit ng platform o application. Pero hinihintay pa nila ang report mula sa Anti-Money Laundering Council at Bangko Sentral ng Pilipinas.
Marami rin ho tayo naririnig here and there about vote buying incidents supposedly happening, but none of them actually formalized. No? In fact, as of today, we have not received any formal complaint as of today. I mean, for today.
Maan, kaninang alas 3 ng hapon, dapat ay sarado na ang lahat ng mga voting precinct sa buong bansa. Pero dahil nga may ilang mga presinto ang hindi agad nakapagbukas, katulad nitong sa BARMM, ay hanggang sa ngayon may ilan pa rin mga lugar na nagsasagawa pa rin ng botohan. Pati dito sa Puerto Princesa, Palawan, kung saan nga nagkaroon ng aberya. Pero pagdating naman sa proclamation sa automated elections, kaninang alas 6 ay nagsimula na ang canvassing. At pagdating naman sa manual elections, mamayang alas 10 hanggang alas 11 ng gabi ay inaasahan na magkakaroon na ng proclamation o may maipoproklama ng panalo. Maan.
Luisa, ilang porsyento na ang voter turnout ayon sa Comelec?
Maan, sa ngayon kasi ay wala pang ibinibigay na datos ang Comelec kung ilan nga yung voter turnout. Pero sa ngayon ay marami na ang mga probinsya na nagsasagawa ng canvassing o pagbibilang ng boto. Maan.
Luisa, sa tatlong lugar na nagkaroon tayo ng automated poll, may mga napabalita ba o naiulat na pumalya yung ating mga vote counting machine?
Sa ngayon, Maan, ang sabi ng Comelec, meron ngang isang lugar dito sa Pasong Tamo, Quezon City kung saan nagkaroon ng brownout at bahagyang nagkaroon ng o nag-jam itong vote counting machine. Pero ayon naman sa Comelec ay agad din itong naisaayos. Pagdating naman doon sa Cavite, dito sa Paliparan 3 na pinuntahan din ng Comelec, ay may napansin tayo o may naulat din dito na medyo nagkaroon ng pagbabagal yung vote counting machines dahil nga umiinit yung mga machine. Pero ayon naman sa Comelec, kapag tinapatan na yan ng electric fan o kaya ay pinaypayan na, ay nagiging maayos naman yung vote counting machines. Maan.
At yung mga maipoproklama mamaya, makaupo na ba agad sa pwesto, Luisa? Paano kung may nagreklamo sa kanilang pagkapanalo?
Maan, ayon nga sa Comelec, dahil nga sa nilabas na desisyon ng Supreme Court ay agad na makakaupo sa pwesto itong mga mananalo o maipoproklama mamaya. At dahil din naglabas ng memorandum ang DILG na hindi na kailangang hintayin ang SOCE para makaupo, itong mga mapoproklama mamaya ay maaari na silang maupo sa pwesto. Kaya lang ay Maan, humihingi ng isang linggo ang Comelec sa DILG bago makaupo itong mga kandidato na mananalo dahil nga kailangan ay magkaroon ng proper turnover dito nga kung hindi man manalo yung mga incumbent at manalo ay yung kanilang mga kalaban, magkaroon ng proper turnover para hindi magkaproblema sa mga uupo sa pwesto. Maan.
Okay, maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.